Kahulugan ng paliparan sa panaginip. Ang mga panaginip sa paliparan ay maaaring isang senyales na ikaw ay nakakaramdam ng labis na pagkabalisa o pagkabalisa. Ang kapaligiran ng isang paliparan ay maaaring maging isang simbolo para sa iyong pang-araw-araw na buhay. Maaari itong kumatawan sa magulo at abalang mga aspeto ng iyong buhay o ang pressure na nararamdaman mo upang gumanap ng maayos. Sa artikulong ito, tutuklasin natin ang iba't ibang kahulugan ng mga panaginip sa paliparan at kung ano ang maaaring sabihin sa iyo tungkol sa iyong kasalukuyang estado ng pag-iisip. Ano ang kahulugan ng paliparan sa isang panaginip? Ang panaginip tungkol sa mga paliparan ay maaaring magpahiwatig na ang pakiramdam mo ay labis na labis at nangangailangan ng pahinga mula sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Maaari ding itong mangahulugan na handa ka ng gumawa ng malaking pagbabago sa iyong buhay, pisikal man o emosyonal. Maaari ring itong sumagisag ng isang bagong kabanata sa iyong buhay dahil ang mga paliparan ay nauugnay sa pagbabago at mga bagong simula. Ang panaginip tungkol sa mga paliparan ay maaari ring magmungkahi na sinusubukan mong tumakas mula sa isang bagay o hindi ka sigurado tungkol sa hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga paliparan at mga nawawalang paglipad. Panaginip tungkol sa mga paliparan at nawawalang flight, nagmumungkahi ng pakiramdam ng pagiging sobra at wala sa kontrol. Maaari itong sumisimbolo ng takot na mawalan ng mahahalagang pagkakataon at iniiwan. Ito ay maaaring isang senyales na kailangan mong umatras at muling suriin ang iyong mga prioridad sa buhay. Maaaring nakaramdam ka ng pagkabalisa at hindi ka makakagawa ng mga desisyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkawala ng tao sa paliparan. Ang panaginip tungkol sa pagkawala ng isang tao sa paliparan ay maaaring magpakita ng iyong damdamin ng pagkabalisa at pag-aalala tungkol sa paglalakbay. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring magpakita ng iyong damdamin tungkol sa pagiging hiwalay sa isang taong mahal mo. Kung makikita mo muli ang tao sa panaginip pagkatapos, maaaring senyales ito na magiging okay ang mga bagay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang terminal ng paliparan. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang terminal ng paliparan, maaaring ito ay kumakatawan sa isang bagong kabanata sa iyong buhay. Maaaring naghahanda kang umalis sa kaligtasan at seguridad ng iyong tahanan para sa hindi kilalang destinasyon. Ang terminal ay maaari rin sumagisag sa proseso ng pagsulong. Ang paglipad ay isang kapanapanabik at kadalasang mapanganib na karanasan. Kaya ang panaginip ay maaaring nagsasabi sa iyo ng isang bagay tungkol sa iyong sariling pag-iisip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mawala sa paliparan. Kapag napanaginipan mong mawala sa paliparan, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakaramdam ng labis na pagkahumaling at wala sa iyong elemento. Ang paglipad sa isang eroplano ay maaari maging isang nakakatakot na karanasan at sa panaginip na ito, pakiramdam mo ay wala kang kontrol. Ang paliparan ay maaari ring sumagisag sa isang bagong lugar o sitwasyon na iyong nababahala. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mawalan ng flight sa isang airport. Ang panaginip na, mawa- na mawalan ng flight sa isang paliparan ay maaaring magpahiwatig na nakakaramdam ka ng pagkabalisa o kawalan ng katiyakan tungkol sa isang sitwasyon sa iyong buhay. Bilang kahalili, maaari itong magmungkahi na sa tingin mo ay nagmamadali ka at kailangan mo ng mas maraming oras upang makagawa ng desisyon. Ang paglipad ay makikita rin bilang isang metapora para sa iyong buhay sa pangkalahatan. Ang paglipad sa hindi alam na may pag-asang maaabot ang iyong patutunguhan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nasa paliparan. Ang panaginip na nasa airport ay madalas na nauugnay sa isang bagong paglalakbay o isang paglipat sa iyong buhay. Ito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng labis na pagkapagod at medyo nawawala sa iyong kasalukuyang mga kalagayan. Maaari rin itong sumagisag ng isang bagong simula o pagkakataon sa iyong pagsisimula sa isang metaphorical na paglalakbay tungo sa isang mas magandang kinabukasan. Ang paliparan ay maaari din sumagisag sa idea ng kalayaan at kalayaan habang ikaw ay naghahanda na lumipad sa hindi alam. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makaalis sa paliparan. Ang panaginip na makaalis sa paliparan ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng pagkabigo at labis na pagkabalisa. Maaaring nakakaramdam ka ng sobrang trabaho o hindi pinapahalagahan sa trabaho, o maaaring nakakaramdam ka ng stuck sa iyong personal na buhay. Ang paliparan sa iyong panaginip ay maaaring kumakatawan sa isang partikular na lugar kung saan ikaw ay nagpupumilit na sumulong.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa seguridad sa paliparan. Ang panaginip ng seguridad sa paliparan ay maaaring magmungkahi sa nakakaramdam ka ng pagkabalisa at pagkabalisa tungkol sa isang sitwasyon sa iyong buhay. May takot na husgahan o hindi matanggap. Ang panaginip ay maaaring sumagisag din sa pangangailangan protektahan ang iyong sarili sa emosyonal, alinman sa pamamagitan ng pagtatakda ng mga hangganan o sa pamamagitan ng pagputol ng mga tao sa iyong buhay. Maaari rin ito maging isang senyales na nararamdaman mong nakulong o pinaghihigpitan ka sa iyong kasalukuyang sitwasyon at kailangan mong humanap ng paraan para makatakas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nawala ang bagahe sa paliparan. Ang panaginip ng nawawalang bagahe sa paliparan ay karaniwan nagmumungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng labis at hindi sigurado tungkol sa isang kamakailang desisyon o kurso ng aksyon. Maaari rin itong magpahiwatig ng pagkawala o pag-urong sa iyong buhay dahil ang mga bagahe na dala mo sa panaginip ay sumisimbolo ng isang bagay na mahalaga sa iyo. Ang panaginip na ito ay maaaring isang babala na mag-ingat sa iyong mga desisyon, malaki man o maliit, dahil maaaring may mga negatibong kahihinatnan kung hindi mo gagawin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mawalan ng bagahe sa paliparan. Ang panaginip na, maw- na mawalan ng mga bagahe sa paliparan ay nagpapahiwatig na ikaw ay nalulula. Marahil ikaw ay nagmamadali at na-stress at tila hindi mo magawa ang lahat. Ang bagahe ay maaaring kumakatawan sa isang bagay na mahalaga sa iyo at kung ito ay nawala, maaari itong mangahulugan na hindi ito makakarating sa iyong patutunguhan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagmamadali sa paliparan. Ang panaginip tungkol sa pagmamadali sa paliparan ay isang indikasyon ng isang pagnanais na makatakas sa katotohanan. Maaaring nakaramdam ka ng labis o pagkabalisa sa iyong paggising sa buhay, at ang panaginip ay isang paraan upang maipahayag ang damdaming iyon. Maaari ring ito maging senyales na oras na para magpahinga o magsimula ng bago. Ano man ang dahilan sa likod ng panaginip, ito ay nagsisilbing paalala na bumagal at umatras mula sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang sabitan sa isang paliparan. Ang panaginip ng isang sabitan sa isang paliparan ay maaaring sumagisag sa isang panahon ng paglipat sa iyong buhay.
Ito ay maaaring mangahulugan na ikaw ay nasa isang panahon ng malaking pagbabago o ikaw ay naglalakbay sa ibang lugar, sa metaphorical o literal. Ang sabitan ay maaaring kumakatawan sa isang lugar kung saan sa tingin mo ay ligtas at komportable ka habang naghahanda ka para sa iyong paglalakbay sa hinaharap. Bilang kahalili, maaari itong magmungkahi na nakakaramdam ka ng stuck sa buhay na parang huminto ka o hindi gumagawa ng pag-unlad na gusto mo. Espiritual na kahulugan ng paliparan sa panaginip. Ang espiritual na kahulugan ng isang paliparan sa isang panaginip ay maaaring magpahiwatig ng isang panahon ng paglipat sa iyong buhay. Maaari itong sumagisag sa pangangailangang gumawa ng aksyon upang maabot ang isang tiyak na destinasyon. Maaari rin itong magmungkahi ng pangangailangan na unahin ang iyong mga layunin at gumawa ng mga desisyon na magdadala sa iyo na mas malapit sa iyong nais na resulta. Bilang kahalili, ang paliparan ay maaaring kumatawan sa isang lugar ng paglago at pagmumuni-muni na tumutulong sa iyong makipag-ugnayan sa iyong panloob na katotohanan at gumawa ng mga desisyon na makikinabang sa iyo sa mahabang panahon. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga paliparan ay maaaring magpahiwatig na ang pakiramdam mo ay labis na labis at nangangailangan ng pahinga mula sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Maaari rin itong mangahulugan na handa ka ng gumawa ng malaking pagbabago sa iyong buhay, pisikal man o emosyonal. Maaari rin itong sumagisag ng isang bagong kabanata sa iyong buhay dahil ang mga paliparan ay nauugnay sa pagbabago at mga bagong simula.